Salamat po. Mula sa ating mga kapatid sa Leyte. Punta naman tayo ng Caloocan City. Check natin, nandun si kapatid na Bong Budenia at kapatid na Don Kapulong. Ito po, ang unang uh, magtatanong kapatid na Daniel, na dailies dito sa sa Caloocan, Metro Manila, si kapatid na April Torres, isang Jehovah Witnesses. Sige po, kapatid na Esther. Good evening po. Tanong ko lang po, bakit po hindi niyo ginagamit yung na habi yung letra na YHWH kundi amalang po. Alam mo kapatid, ano? Kung nakikita mo, nakalagay nga yan sa aming logo eh. Bakit mo sasabihin hindi namin ginagamit? Ang paggamit namin ayon sa Biblia, ayon namin dagdagan, ayon namin bawasan. Kasi sa Biblia, ang paggamit ng kautosan, ano, kahit ang tuldo, kahit kudlit, ayaw ng Diyos na madagdagan o mabawasan yung kautusan. Basahin natin ang Mateo 5.18. Sapagkat katotohan ang sinasabi ko sa inyo, hanggang sa mga wala ang langit at ang lupa, ang isang tuldok o isang kudlit sa anumang paraan ay hindi mawawala sa kautusan hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay. Kita mo, Tuldok lang sa kakudlit, bawal alisin eh, Sa kautusan. Kung yung kautusan inirerespeto natin, huwag nating kakalimutang mas dapat nating irespeto yung pangalan ng Diyos. Ang pangalan ng Diyos na sa Ebreo ay yung yod he wow he y h w h sa Ingles walang letter J sa Hebrew alphabet. Ang pagkakasulat, YHWH, yan ang nakasulat. Yan din ang nakasulat sa labas ng Biblia, yung mga kaaway ng Israel noong araw, ay ibinabalita nilang natalo nila ang hukbo ng YHWH, ang hukbo ng Diyos ng Israel. Mababasa natin yan doon sa Moabite Stone. Sa Moabite Stone, doon sa line 17 and 18, nakasulat doon yung pangalan ng Diyos ng Israel. Hindi na Biblia yan, ha? pero mababasa pa rin natin dyan yung Moabite Stone na yan. Ilang libong taon na yata yan ngayon eh. Yung Moabite Stone. Eh, pero nakasulat dyan yung pangalan ng Diyos. Hindi hiho bang nakasulat ha Y H W H Ito yung Moabite stone Yan isang matigas na bato kung saan uh, nakalagay ang isang parang dedikasyon sa hari Opo narito na po sa screen ito po ang Moabite stone Size and description, language Moabite, a West Semitic language. Medium, basalt, black, bluish, stone steel. Size, 1.15 meters high, 60 to 68 centimeters wide. Length, 39 lines of writing. Honorary Mesha, King of Moab, late 9th century BCE. Approximate date, 830 BCE. Place of discovery, Diban in modern Jordan. Date of discovery, 1868. Current location, Louvre Museum, Paris, France. Inventory number, AO5066. Yang mga bite stone, kapatid, ano yan, libu libun taon na ang tanda niyan. Isa yan sa pinakamatatandang ebidensya sa labas ng Biblia tungkol sa pangalan ng Diyos Tignan mo ang nakalagay dyan sa pangalan ng Diyos. Hindi ba? Lagay natin ngayon yung line 17 and 18. Kung ano nakalagay dun sa Moabite stone. Ito po yan. Sa number 17, line 17, For I had devoted them to destruction for the God, Astar Chemos. And from there, I took the vessel of YHWH. Uh, yan ay parang pagmamalaki ng hari na nanalo siya. Kaya kinuha niya raw yung mga vessels ni YHWH. Ang ibig lang ipakita, no, may ebidensya sa labas ng Biblia na ang pangalan ng Diyos sa Ebreo ay YHWH. Ang ginawa ng mga nagsali ng Biblia, yung Masorets, pinalitan yung Y, pinalitan ng J. Tapos yung W, pinalita ng V. Kaya naging j h, -B -H. Uh, Pagkatapos na mapalitan ng letra, uh, parang isinunod sa Latin, yung y -H w at ginawang uh, j -H, h ang ginawa ng mga Masorets, dinagdagan ng vowels para mabasa. Nilagyan ng E, O, at saka A. Kaya nagkaroon ng pangalang Hehoba o Jehovah. Yan ay imbento ng mga tao, hindi tunay na pangalan ng Diyos yan. Ngayon, yung YHWH kasi yon nakasulat sa primitive Hebrew. No? Wala tayong paraan ngayon para yun mabasa. Mahirap basahin dahil walang vowels, walang A, -A E, I, O, U. Buti nga kung Pilipino, alam natin yung uh, pagka A, eh, kuminsan, pag nagtetex ka, inaalis na nila yung A, eh, eh, naintindihan na natin. Eh, hindi naman Pilipino yan, primitive Hebrew yan eh. Kaya hindi natin mababasa yan, YHWH. Kaya yung mga nasa Biblia ngayon na katumbas niyan, inilagay nila yung pangalang Adonai, o kaya eh, Diyos, o kaya Kyrios, o Kurios na ang kahulugan ay Panginoon. Yan. Pero, mas tiyak yung sinabi ng Panginoong Hesus, kung paano siyang nananalangin sa Ama, mababasa natin sa uh, Bibliang Aramaiko, mababasa natin sa Bibliang Ebreo, mababasa natin sa Bibliang Grego, na kung manalangin si Kristo sa Ama, ang tawag niya Ama. Ama mas sigurado yon kaysa doon sa Jehovah. Kasi yung Jehovah, imbento lang eh. Eh yung tawag ni Kristong Ama, talagang Ama ang pagkakasulat noon. Sa Bibliang Grego, ang nakasulat, Pater. Yan. Ang ibig sabihin noon, Ama, Pater. Ang tawag ni Kristo, Pater. Eh, mas gusto ko na yon, yung tawag ni Kristo. Kasi, kung anak ka ng Diyos, siyempre, tatawag mo sa Kanya, Ama eh. Hindi ka, may pangalan ng tatay mo, may pangalan. No? Sabi ko doon sa diskusyon ko sa ministro nyo, o tanggapin ko na, may pangalan ng tatay ko, may pangalan ng tatay ko, triun po. O, eh pagka ba tatawagin ko tatay ko, sasabihin ko, triun po, lika nga. Ganun ba sabihin ko? Napakalapas tangan mo naman pagka ginamit mo yung pangalan ng tatay mo, yun ang ipinantawag mo sa kanya. Kahit may pangalan yung tatay mo, Pedro, kaya Juan, pag anak ka, ang tawag mo sa kanya, tatay. Ang tawag mo sa kanya, ama. Ganon din ang Diyos sa langit. Kahit sabihin mo pang may pangalan siya, hindi mo naman alam big ngayon dahil yung big kasi ang mga ebryo lang ang nakakaalam noon. Ngayon, eh paano mo siya tatawagin? Kung anak niya, tatawag mo ama. Yun. At yung ama, pangalan ng Diyos yun, nung wala pang kahit anong bagay. Yun na ang pangalan niya, ama. Basahin natin ang 63-16. Sapagkat ikaw ay aming ama, magaman hindi kami kinilala ni Abraham at hindi kami kilala ng Israel, ikaw o Panginoon ay aming ama, aming manunubos na mula sa walang pasimula ay siya mong pangalan. Ayan, sabi sa Isayas, ikaw ay aming ama, mula pang pasimula siya munang pangalan. Ayon. Mula pa sa walang pasimula, siya mung pangalan. Yan ang nakasulat sa Biblia. Kaya kami, ginagamit namin yung pangalang YHWH. Nilalagay namin yan sa aming karatula sapagkat dinadakila namin ang pangalan na yan. Kaya lang, ayaw namin dagdagan ng vowels. Kagaya ng ginawa ng saksi ni Dahil naniniwala kami, hindi dapat dagdagan o bawasan yung nasa Biblia. Let it remain as it is in the Bible. Meron naman tayong paraan para matawag ang Diyos. Marami naman pangalan ng Diyos eh. Yung Ama, pangalan yun. Yung Diyos, pangalan yun. Yung Banal, pangalan yun. Meron pa nga siyang isang pangalan, baka hindi ka maniwala eh. Basahin natin ang Eksodo 34.14. Sapagkat hindi ka sasamba sa ibang Diyos, sapagkat ang Panginoon na ang pangalan ay mapanibughuin, ay mapanibughuin ng Diyos. Lagay natin sa Ilocano. Tadi kanto agdayaw iti sabali a Diyos, tani apo tinaga na naimon, iso ti di Dios a naimon. Oh, tinagan na naimon. Oh, tama? Sa English, lagay natin. For thou shalt worship no other god for the Lord whose name is jealous is a jealous god. Amo yun jealous mapanibuguhuin pangalan niya yun eh. lagay natin sa uh, Bisaya. Kait kamo dili magsimba sa lain nga mga dios kay ang Ginoo kinsang ngalan mao ang -an. Maoy usa ka dios nga abuguhan. O, tamo. Ang Diyos na ang pangalay, abughuan, maoy, usa ka Diyos nga abuguan, Lagay natin sa, sa kapampangan. Uling e, eh, kasasamba karing aliwang Diyoses. Uling ing, ginu. Ay lagyo na mapangalalo, metong yang mapangalalong Diyos. Pakita mo, kapatid. Yun lang salitang mapanibuguin pangalan ng Diyos yun eh. Kaya marami namang pwedeng itawag sa Diyos. Bakit ka naman maniniwala sa pangalang inimbento? Eh, yung ama, pangalan niya yun eh. Sabi nung saksi ni hindi ka pangalan yun, title yun. Sabi mo, titulo lang daw yun. Hindi, ikaw may sabi. Sabi ng Biblia, ikaw ay aming ama na siyang iyong pangalan mula ng walang hanggan. Mula sa walang hanggan, siya mong pangalan. Mula pa sa walang hanggan, pangalan niya na yung ama eh. Bakit? Eh kasi mula pa sa walang hanggan, may anak na siya. Si Kristo yon. Kaya matagal nang tinatawag siya sa pangalang ama. Wala pang ibang ama. Kahit tao, wala pa eh. Siya lang ang kaisa-isang ama noon. Ang tawag sa kanya, ama. Kaya masasabi natin, mas tama yung ama kaysa dun sa Jehovah. Kaya yun ang tinatawag namin. At ang Panginoong Yesus, nung turuan niyang manalangin ng mga apostol, yun ang sinabi niya. Manalangin kayo ganito, ama namin. Our Father, which art in heaven, hallowed be, hallowed be thy name. Di ba? Uh, Our Father, which art in heaven, yun nga ang dinadasal-dasal ng katoliko. Eh. Ama namin, nasa langit ka. Eh, kasi yun ang sinabi ni Kristo. Dadasalin mo eh. Ama namin. Hindi niya sinabi, Heho, ba namin. Wala nun. <laughs> ang nakalagay, Ama namin. Yun ang sagot ko sa iyo, kapatid. <laughs>